Hindi ka ba makareceive ng O T P code sa GCash at problemado ka? Ngayon, yan ang tanong sa atin ng isang viewers natin. At yan guys, sasagutin natin ngayon sa video na to. Pero bago natin yung sagutin, kung meron kayong mga tanong, eh pwede nyo akong i-P M dyan sa ating TikTok account. Now, pwede nyo akong i-P M dyan para nga mabilis masagot yung mga tanong ninyo. Dahil dito nga sa YouTube, eh minsan nga po ay natatabunan yung tanong at hindi ko na nga nakikita. So ngayon, back tayo sa topic. Bakit hindi ako makareceive ng O T P code? So gumawa nga ako ng video tungkol nga dyan, na kung saan eh sinagot ko yung isang tanong tungkol nga sa hindi nakaka-receive ng O T P code. So dito muna tayo sa may solusyon. Kapag hindi kayo makareceive ng O T P code, sab-, tulad nga ng sinabi ko, number one, eh magbura nga kayo ng inbox. Baka puno lang yung inbox ninyo, kaya nga ayaw pumasok nung message. At ilang beses na nga natin yan napatunayan. At yung pangalawa nga, ito nga yung ilipat nyo nga yung cellphone nyo sa ibang cellphone, tapos magbura din kayo ng inbox doon. Para nga eh, kapag nag-request ulit kayo ng O T P code, eh makareceive nga po kayo dahil hindi nga puno yung inbox. Ngayon ang tanong, eh kuya bakit ganun? Nagawa ko na lahat ng paraan, ayaw pa rin makareceive ng O T P code. Ngayon ang sagot dyan, eh baka na-deactivate nga po yung SIM card ninyo. Baka yung SIM card ninyo kasi eh hindi nyo nga niloadan sa loob ng ninety days or three months. So kapag ganun nga po, eh ma-deactivate nga po yan. Ngayon mga deactivate SIM card naman, eh minsan nga po, eh meron pa rin silang signal. Ngayon ang nangyayari nga sa kanila, eh hindi makareceive ng text, hindi makareceive ng load, hindi makareceive ng tawag. At wala ding outgoing o hindi rin sila makatawag o hindi rin sila makatext. So kapag ganun nga po, eh na-deactivate nga po yan. Pero meron po silang signal at yung iba naman po, eh meron din silang data. Parang walang nangyari. Hindi lang talaga sila makareceive ng text message. So ngayon, paano mo malalaman kung na-deactivate yung SIM card mo? So tingnan mo yung sa may inbox kung kailan ka nga huling nag-load. Ngayon, kung lagpas na siya ng ninety days o lagpas na ng three months muli ng huling, mula nung huling load mo, eh baka na-deactivate nga po yan. Ngayon, ang tanong, paano yung GCash ko may laman yun, kuya? So, pwede nyo nga po yung i-recover once nga na mag-register nga kayo ng bagong SIM card. O, ito nga yung gumawa kayo ng bagong GCash. So, pwede nyo nga po yung i-recover. So, may option po kasi doon na new account o recover account, no? So, i-click nyo lang po yung recover account para nga po eh, ma-recover nyo yung laman ng dati nyong GCash at makuha nyo pa rin yung pera nyo. Pero tandaan nyo nga po, isang beses lamang po yung pwedeng gawin.